Huwag kayong maniwala kay Aminullah, mga kapatid. Kasi napakalinaw na yung kaligawan ni Aminullah. Ito, bibigkasin ko na yung pangalan niya kasi sobra na talaga itong si Aminullah na talagang marayag a tanto so kadadag iyan, ibt ko Allah. Matang a sapn sa kiswaswa kiya kini na matang a so Allah i matao ron. Kung kailangan na nating bigkasin yung pangalan ng tao na napakalinaw na kaligawan yung kanyang pinapakalat sa mga tao, na kailangan natin bigkasin. Hindi, hindi pamimersonal. Ha? Hindi pamimersonal, mga kapatid sa Islam. Baka isipin niyo na may personal akong galit kay Aminullah. Hindi. Concern lang ako sa mga kapatid ko sa Islam at mahal ko ang aking agama. Okay? Mahal ko ang ating agamang Islam. At sino man yung mangahas na sirain niya ang turo ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at magkalat ng bid'ah, magkalat ng maling turo sa Islam, ay hindi, hindi natin pwedeng pabayaan. Napakalinaw na, mga kapatid sa Islam. Subhanallah. Ah, sabihin ba niyang obligado pa rin daw mag-ayuno sa mga babae kahit na may regla? Subhanallah. Mahigit isang libong taon na ang naka, naka, nakalilipas. Ang mga babaeng mayroong buwan ng dalaw ay hindi nag-aayuno. Tapos susulpot itong miyanolosolo a Mranaw na magsasabi na obligado or dapat pa ring mag-ayuno ang babae na may regla. Allahu Akbar. Na ba san pn matataman. Na ba san pn matataman a mapakay a madakl pn a mibagoya kiyanan. Subhanallah. Somiya iyan sa mujtahid. Miyakarayarayag a mujma' alayh. Piyagayonayonan o manga ulama. Ah, napakalinaw na. Ah, nagkaisa dito yung mga ulama, mahigit isang libong taon na ang nakakaraan, nakakalipas, pinagbabawalan yung mga babaeng nasa regla na sila ay mag-ayuno. Ano sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum?" Rawahul Bukhari. Tumpak na hadith ni Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Sabi niya, hindi ba't kapag ang babae ay dumating sa kanya yung regla, ay hindi siya magsasala at hindi siya mag-aayuno? Hindi ba yung malinaw? Subhanallah. La ilaha illallah. Pero ang katotohanan, sino man ang gabayan ni Allah ay walang makakapagpapaligaw. Pero sino man ang hayaan ni Allah na maligaw sa landas, walang makakapagpapagabay sa kanila. La ilaha illallah. So, yun, malinaw po yun, mga kapatid. So, wag po kayo maniwala kay Aminullah, ha? Na sinasabi niya na mag-aayuno pa rin yung babae na may regla.
Ah, sabi ng propeta, hindi ba't ang babae na kapag dumating sa kanya yung regla ay hindi siya mag, mag, magsasala at hindi siya mag-aayuno? So malinaw yan. Hindi maaaring magsala, hindi maaaring mag-ayuno yung taong, yung babaeng nasa kanya yung buwan ng regla. So babayaran niya yon. Hindi muna siya mag-aayuno pansamantala hanggang sa maging dalisay na siya, makapaligo na siya, mawala na totally yung kanyang regla, at bibilangin niya yung mga araw na hindi niya napag-ayunuhan ga- gawa ng kanyang regla, babayaran niya yon after ng Ramadan. Okay?